Good morning. Ay, good morning. Good afternoon, good evening mga kamimis. Hapon na pala. Good morning ka na, Mami Estrella. Shout out kay Mami. Mami, I miss you. Mami, pagaling ka na. Alam ko, very strong ka. Alam ko, eh, magaling ka na. Sana tuloy-tuloy na yung mabilis ang paggaling. Miss you, Mami Estrella Bible. Nalulungkot ako talaga. Ayan, kaya naman ako biglang nag-upload. Dahil dito sa mantika, naisip ko ba share ko sa mga katindera. Ang isang 1.5, mga kamimis, ay mas malaki pa ang tubo pag ginanito mo yan. Pag nirepack mo yan ganyan. Yan. Ito, 10 yan. Ito, 15. Diba? Mas malaki ito, 5 piso. At meron akong sukatan yan. Marami na rin akong tinuruan dito niyan, mga kamimis, na mga nagtitindahan. Ayan. Ayan. Sa isang bote ng gin, meron ako dyan. Meron ako dyan nakabagis. Nakalinya, ayan o. Yung ganyan, 15 yan. 10, 5. Itinuturo ko rin yan sa kanila. Try nyo yan. Mas malaki ang tubo dyan. Kasi alam mo naman tayo, minsan ang mga budget natin eh, ay kadalasan pala ang budget natin isaktuhan lang sa isang lutuan. Mas mabenta yan mga kamimis. Mas mabenta yan na patingi-tingi na yan. Ganyan. Try nyo rin.